Nanay Bebang! Nanay Bebang! O Princess anak, bakit ka umiiyak? Eh kasi po, Nay, si Aling Iska, kinuha niya po yung pera ko pambiling mantika. Ano? Kinuha ni Maring Iska yung 50 pesos? Bakit daw? Pambayad niyo daw po yun ng utang sa tindahan. Marami daw po kayong utang sa kanya na hindi niyo pa nababayaran. Grabe naman si Mare. Kinuha pa yung pambiling mantika. Hindi tuloy ako makaluto ng favorite kong banana cue. Paano na po yan, Nay? Gutom na gutom na po ako. Gusto ko na kumain. Yari, wala tayong ulam. Hindi tayo makakaluto, princess. Nay, gutom na po talaga ako. Wala po ba kayong pagkain dyan? Ay naku si Princess, gutom na naman. Ang laki-laki kasi ng tiyan. <laughs> Naya, si Kuya Boyong, inaasar niya na naman ako. Boyong anak, huwag mo na lokohin yung kapatid mo. Gutom na nga siya eh. Opo, Nay. Kuya Boyong, maghanap pa ng pagkain ko. Gutom na talaga ako. Sige, wait lang. Kukuha ka ng ulam mo, princess. <laughs> Nasaan na kaya yun?
Kokak, kokak, kokak.
Ayun, may palakang bukid. Pwede itong ulamin. <laughs> Kuya Bayang, ano yan? Princess, nakahuli ako ng palaka. Ito na lang ulamin mo. Ew! Ayoko niyan! Palaka! Kadiri! Ang arte mo naman, princess. Nakain kaya itong palakang bukid. O ito, kunin mo. Ah! Palaka! <laughs> Si Princess, natakot. <laughs> Nay! Si Kuya Boyong! Tinatakot ako! Boyong, tigilan mo na yan. Akin na nga lang tong palaka. Gagawin ko na lang tong alagang pet. <laughs> Koka, koka, koka. <laughs> Hindi pa ba tayo kakain, Nay? Tumutunog na yung tiyan ko. Wait lang, princess. May naisip ako. Magluluto ako ng ulam. Ano pong lulutuin natin, Nay? Boyong, kunin mo nga yung alaga nating manok dun sa likod para may lulutuin tayo. Sige po, kukunin ko na. Yay! May ulamin kami! Adobong manok! Masaya ka na ba, princess? Apo, Nay! Masayang masaya pa! Nay! Eto na po yung manok natin! Ayan! Pwede na yung lutuin! Wow! Ang laki niyang manok! Maring Bebang! Maring Bebang! Yari! Si Maring Iska! Paparating! Maring Bebang! Nasaan ka? Nay! Panigurado po! Maniningil ang utang niya si Aling Iska! Boyong, princess, sabihin niyo wala ako ah. Magtatago lang ako.
Princess, Boyong, nasaan yung nanay nyo? Wala po dito si nanay sa bahay, Aling Iska. Tinataguan na naman ako ng nanay nyo? Porkit alam niya na sisingilin ko siya ng utang? Princess, nasaan yung nanay mo? Magsabi ka ng totoo? Wala po dito si nanay, Aling Iska. Nagsisinungaling ka, Princess! Bebang, lumabas ka! Magbayad ka ng utang mo! Wala pa pong pambayad si nanay, Aling Iska. Pasensya na po. Wala pa po siyang pera. Pwes, kung walang pambayad ng utang ng nanay nyo, ay gana lang manok ang kukunin ko. <laughs> Pwede na to, para may pang-ulam ako mamaya. Aling Iska, ulam po namin yan. Huwag niyo yung kunin. Hanggat hindi pa nakabayad ng utang si Mareng Bebang sa tindahan ko, lagi ko siyang sisingilin. <laughs> Wala na kaming manok. Wala na rin ako pang-ulam. <laughs> Tahan na, princess. Huwag ka nang umiyak. Kawawa naman yung mga anak ko. <laughs> Guys, sa tingin nyo, paano kaya ako makabayad kay Mareng Iska ng utang? Mag-comment lang kayo para sa part 3. Bye-bye!